Na pala guys. <laughs> Kala ko naligaw ako eh. Ang ganda ng mga bahay. Oh. Iba na kasi ang tagal-tagal na ako dumaan dito. Ngayon pa lang ako nakadaan. Kala ko naligaw na ako ng daanan ko. Buti naman at ang ganda na kasi oh. Ganda ng mga puno. Ang ganda na ng ano nila. Kalye. Laki na ng pinagbago. Ilang taon na din hindi ako nakadaan dito. Kaya ayan, ito na. Malapit na ako dun sa kanto. Buti dito walang gaanong sasakyan. Mayroon din na daanan pala sa kabila. Kasi akala ko kanina, hindi doon dito lulusot dun kasi sabi ko bakit may bahay sa dulo. Dahil mga tanim. Gabi, kamuting kahoy. Diyan may atis pa. Bihira lang kasi ako lumakad dito dumaan. Ang laki ng kamuting kahoy oh. Siguro laki na ng laman yan. Dito na ako guys. Liliko na talaga ako. Diba? Ang bilis ko. Kung magta-tricycle ako, 30 pa ibabayad ko. Kaya nalibre na ako sa pamasahe. Exercise, exercise din minsan.
Ayun na guys. Hindi na ako dumaan doon. Dito na. Hoy! O, diba? Mas mabilis dito dumaan. Shortcut lang. Baho. Baho ng pintura, guys. Celeste Street pala to. Daming ano dito. Malaking bahay na dati wala mga bahay yan dyan. Service. Ah, ito yung ano, laundry. Dito sila nagla-laundry, guys. Nung araw, nung naghahatid ako ng elementary na anak ko, dito kami dumadaan, no. Yan. Buti natapos na tong kalsada dito dati kay tagal-tagal tong, ano kaya halaman ito? Ang tagal-tagal itong binaklas tapos ang tagal din matapos. Ito ang simbahan ng Brixton. Sa kabila, di pa tapos yung ano, kanal. Kaya itong walang bubong na bahay na ito. Sayang naman. Bakante. Ayun na yung bakante yung mga lote. Wala pang mga bahay. Ito kay Bantogan Hall. Bye-bye guys. Thank you so much.